Oh, kaibigan, naalala mo pa ba ako? Yung laging nagdadala sa'yo ng alay? Yes. Si Sutla. Haba ng tenga. Ha? Siya yun, guys. Sigurado ako. Sa sobrang tagal, mahigit isang taon natin siya hindi nakita. Kaya nabigla ako kanina, guys. Oh, kaibigan, naalala mo pa ba ako? Yung laging nagdadala sa'yo ng alay? Yo, what's up guys, sa magandang gabi po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit, nagbabalik sa inyong screen guys, no? Ayan, panibagong gabi, panibagong exploration naman po ang gaganapin natin. At ngayong gabi na to guys, no? Kung maalala nyo sa huling upload natin, ayun, yung bahay na nakita natin, ayun yung babalikan natin guys, no? Magbabaka sakali tayo na doon natin makita yung mga aswang na nakawala sa ano natin guys, no? Nung huli nating ano, nung nakaraang gabi, ayun, magbabaka sakali tayo kasi ang punteriya natin dito, ang mission natin is maagaw natin sa kanila yung ano guys, yung mutya na gamit nila at malaman din natin kung anong klaseng mutya yun guys, no? Kasi napakalakas nun guys, na kaya niyang magpagaling ng ano guys, sugatan o kahit na patay pa man, kaya niyang pagalingin guys. So yun yung punteriya natin guys, yun yung mission natin. So sana lang palarin tayo guys, no? At saka syempre guys, sana samahan niyo ako sa eksplorasyon na gagawin natin ngayong gabi na to. Ayan, sa mga solid natin dyan, sa mga solid supporters natin dyan, na mula pa noon hanggang ngayon nandyan pa din kayo. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo. Hanggang ngayon nandyan pa din kayo, patuloy na sumusuporta sa channel natin. At saka syempre sa mga silent viewers natin dyan guys, ayun, shoutout sa inyong lahat, no? Thank you sa laging panonood sa bawat video na ina-upload natin. At saka syempre sa mga bashers natin dyan, ayun, sana'y nasa mabuting kalagayan kayo palagi, no? And God bless po sa ating lahat. So yun lang, huwag na natin patatagalin to. Explore natin tong lugar na to. At sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin exploration ngayong gabi na to. Tara! So yun guys, no? Nandito tayo sa lugar na explore natin. Ayan. Kung papansin nyo, napaka ano ng lugar guys, napaka creepy ng lugar na to. Yan, napapalibutan to ng mga kawayan. Ayan, no?
Mga kawayanan. Ayan. So dito sa lugar na pupuntahan natin, ayan, binalikan natin to kasi dito natin huling nakita yung ano, yung sumalakay sa atin na aswang guys, no. Tapos natamaan natin, kaya yun, napatakbo natin siya. Pero nasundan natin siya dahil sinundan natin yung bakas ng dugo niya, no. So dito natin siya nahanap at syempre na-videohan natin yun, di ba? Pero hindi ko lang pinasok, baka kasi ano eh, patibong na naman yun, kaya hindi ko pinilit na pasukin. Tsaka syempre nahirapan din ako sa daan para makapasok. So yun yung babalikan natin ngayong gabi na to. Ayan. So magbabaka sakali din tayo guys, no. Magbabaka sakali tayo na nandito yung ano, yung mga kasamahan ng ano guys. Dun sa yung nahuli natin na ano, naswang, yung nadali natin, yung ginilitan natin sa leeg guys. Yung gumamot dun, sana nandito. Sana makuha natin kung ano mang klaseng mutya ang gamit nila para pagalingin ang kapwa nila aswang guys, no. Yung mga kalahi nila, yun pala ang gamit nila, kaya hindi sila maubos-ubos guys. At saka kung bakit nawawala yung mga ano, yung mga katawan na napapatay natin. So sana lang dito sa lugar na to matagpuan natin yun, at sana pala rin tayo na makuha natin yun guys, no. So ayan, sana samahan niyo ako guys ha. Tara. Ayan. Grabe ang iingay ng aso. Wala namang mga bahay dito, pero may maririnig kang mga tumatahol na aso guys. So ayan. Ayan na yung bahay guys. So, pasukin natin yan ngayon. Pero bago natin pasukin guys, ikutin muna natin sa likod. Baka may mga nakaabang dito, no? So mas mabuti na yung masiguro natin yung kaligtasan natin. Kung titingnan nyo, napakaliit nito guys. Malaki ito. Hanggang doon pa to sa likuran eh. Yan, puro kawayanan. Yun nasa paligid niya. Yan guys, ang mga kawayan yan. Uy. Yan, napakalaki ng buwan guys, oh. Kabilugan ng buwan ngayon. Ayan.
Yun. Parang may naririnig akong pagaspas ng mga pakpak ah. Nasa labas pa lang tayo guys, pero grabe. Nanindig na yung balahibo ko. Napakabigat sa pakiramdam guys. Yung likuran no, napakasukal. Tabi-tabi po. So kailangan din natin mag-ingat sa mga ahas guys no. Napakasukal dito sa likod. Ayan guys. Sobrang sukal dito sa likod.
So yun, naikot natin sa likod. Wala naman tayong napansin. So ayan, maghanap na lang tayo ng daan. Wala naman tayong napansin doon sa likod. Naikot na natin guys, diba? So maghanap na lang tayo ng daan, no? Para mapasok natin to. So dito kaya. Dito lang tayo guys, yan. Dito tayo dadaan guys. Akyat na lang tayo dito. Ang hirap naman ito. Pero sige lang. Pasensya na guys ha. Medyo ang hirap na daan dito guys. Ang hirap na daan dito. Ay. So yan. Dito. May nakita tayo dito kanina. Yung katawan ng nasaksak natin. Pero ngayon wala na dito. So dito tayo dumaan guys. Oh. Grabe ang hirap na dinaanan natin. Ano kaya mga laman nito? Ano kaya mga laman nito guys?
Uy, hala. Ano yan? Hala. Sutla. Si Sutla nga guys. Guys, si Sutla. Ang haba ng tenga, di ba? Siya yun guys. Sigurado ako. Wala na tayong ibang na-encounter na mahaba ang tinga guys. Putik di. Hala. Ayan. Pasensya na guys ha. Medyo nanibago lang ako. Di lang talaga ako makapaniwala na dito lang pala siya magpapakita guys. Ayan o. Tara, tara, tara. Lapitan natin. Uy, nawala. Nawala guys. Uy. Nawala guys. Wala. Wala dito guys. Wala. So dito. Sana nandito siya guys. Wala. Wala rin dito. Uy. Wala. Wala siya dito guys. Siya yung nakita natin guys, di ba? Comment nyo dyan sa baba guys ha. Kasi kahit ako hindi ako masyadong sigurado guys eh. Gawa nga din nung ano guys. Hindi ako makapaniwala guys na dito lang pala siya magpapakita. Putik, sa sobrang tagal. Mahigit isang taon natin siya hindi nakita. Kaya nabigla ako kanina guys. Paki-comment dyan sa baba guys kung siya nga ba talaga yun. Hala! Hala, hala! Tara, tara, tara! Hala! Dito. Dito guys. Titil. Ang bilis. Ang bilis niya mawala. Wala rin dito.
Uy, ayan o. Ayan. Ayan siya guys. Ayan o. Wow. Kaibigan, naalala mo pa ba ako? Yung laging nagdadala sa'yo ng alay? Ha? Ako to ha? Huwag kang matakot. Kaibigan mo ako. Ba't ang tagal mo hindi nagpakita? Yes. Siya nga ito guys. Pwede ba kitang lapitan dyan? Ha? Ayan guys. Siya nga guys. Kumpirmado guys. Siya nga to. Siya nga ito guys. Ayan. Siya nga ito guys. Siya nga ito guys. Ayan. Kaibigan, huwag kang matakot sa akin. Puntahan natin. Pupunta, lalapit ako sa'yo ha. Ha? Lalapit ako sa'yo. Ayan na, wala na. Wala na guys. Ako. Wala na nga. Putik di. Guys. Nawala. Nawala siya guys. Sana lang nakilala pa niya tayo, no? Sana lang guys. Hindi niya tayo nakalimutan. Nakilala niya pa rin tayo guys. Sana lang talaga.
So guys, sana lang nakilala niya pa tayo guys, no? Grabe na kailang ulit siya nagpakita sa atin guys, di ba? Siguro naman naalala pa niya tayo, no? Siguro naman nakikilala pa niya tayo. So, ganito na yung gagawin natin guys. Babalikan natin siya dito. Dadala natin siya ng pagkain at sana magpakita ulit siya guys, di ba? Oh, ayun na naman guys, oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan, ayan. Ayan. Kaibigan, pwede pa kitang balikan dito? Pasensya na kung wala akong dalang alay ngayon. Hindi ko naman kasi alam na ano eh. Magpapakita ka sa akin dito. Dito pa talaga sa lugar na to. Pasensya na talaga. Hayaan mo't babawi ako sa'yo. Pagbalik ko dito, dadalhan kita ng alay. So sa ngayon, magpapaalam muna ako sa'yo kaibigan ha. Wala naman akong dalang pagkain para sa'yo eh. Wala akong dalang alay. O kahit na ano, maibigay sa'yo. Ayan, siya nga to guys. Kumpirmadong kumpirmado guys, siya nga. So magpapaalam na ako ha. Kaibigan. Kaibigan, magpapaalam na ako ha. Ay, nawala na din siya guys. So, ayun. Babalikan natin to dito guys. No. So, saglit lang, lalabas lang tayo dito. Sobrang hirap pa naman ang daan dito guys. Kailangan pa natin umakyat-akyat dito. Pahirapan yung daanan dito. Eh, ayan o. Napakaliit ng daanan dito guys. So ayun guys, no. Babalik tayo dito. Dadala natin ang alay yung kaibigan natin. Sana lang magpakita ulit siya dito guys, no. So ayun lang guys ah. Siguro hanggang dito na lang muna yung eksplorasyon natin ngayong gabi na to. Grabe, hindi ako makapaniwala sa nangyari ngayong gabi na to. So i-comment din dyan sa baba guys ah. Kung talagang siya nga ba yun guys, yung kaibigan nating engkantong puti na si Sutla guys, no. I-comment din dyan sa baba guys ah. So ayun, hanggang dito na lang muna tayo guys ah. Ayan, mag-ingat kayong lahat palagi and God bless.